Luto na po ang ating pork steak, ang baon perfect para sa mga bata. Nagluluto ako ngayon ng pork steak. Medyo na-fried ko na yung pork. Then, nagluto na ako ng bawang tsaka sibuyas. Dati hindi ako naglalagay ng bawang. Pero sabi nga ng anak ko, masarap daw kasi nasa-search niya, nanonood siya sa YouTube. O, diba? Masarap nito. Bali, ito yung baon niya ngayon. Yan ang request niya kagabi para ngayong umaga. Baon niya sa school. Tama po, totoo ang inyong narinig. Nagbabaon po ang anak ko para makatipid. <laughs> Gustong gusto niya po talaga yan kasi masarap yung luto ko eh. Siyempre, kumpara naman sa luto sa ano. Hindi ko naman inaano yung luto sa labas ah. Pero siyempre, pag lutong bahay, lutong nanay, the best yan. Utuin ba? <laughs> Joke lang. Basta yan talaga paborito niya. Isa sa mga paborito niya, marami siyang paborito. Pininyang manok, chicken curry. Marami talaga, marami siya. Lahat naman ng bata eh. Marami mga paboritong ulam. Pero ito yung isa sa mga paborito niya na pinaluto ngayon para sa kanyang baon. Bali nga pala, ang pasok ng anak ko is ten to four ng hapon. Kaya talaga nagbabaon siya. Kakain siya ngayon bago umalis, then mamaya kakain ulit siya. Siguro mga alauna, alas dose, kakain siya. Medyo maaga pa naman ngayon, nine A M pa lang naman. Pero syempre nagluto na ako ng maaga para pag, pagka ano, yan, pababaon ko na sa kanya. Isa sa mga paborito ng anak ko, pork steak. Nagluluto rin ba kayo ng baon para sa mga anak niyo? Tama, magbaon, pabaon po tayo para makatipid. Luluto ko muna to, baka ito. <laughs> Sa haba na ng aking binidyo dito, baka masunog na yung... Pero hininaan ko lang naman, hindi naman siya nasusunog. Hininaan ko lang yung apoy. Kasi yan, gigisa ko muna yung sibuyas tsaka bawang. Tapos meron nga pala akong ilalagay niya kasi medyo gusto ko yung sibuyas, medyo hilaw-hilaw. Iba pa yung mga sibuyas na nilagay ko dyan panggisa. Tapos alam niyo po ba, nilalagyan ko pa yan ng itlog. Gusto niya meron pang kasamang itlog. Parang adobo lang. Pag nagpapaluto siya ng adobo, gusto niya lalagyan ng nilagang itlog. Masarap daw kasi. Totoo naman, masarap naman talaga. Maya-maya konti luto na to. Ito ang share ko ngayon, baon ng aking anak. Baon ng mga bata. Perfect pang baon talaga. Yan, maya-maya konti lalagyan ko na siya ng tubig. Kasi nagisa ko na yung sibuyas bawang.
Ayan po, nilagyan ko na siya ng sabaw. Opo, tama po. Nakikita niyo marami siyang sabaw kasi pakukuluan ko pa siyang mabuti. O nga po pala, ang timpla niya, nilagyan ko siya ng, yun nga, unang-una toyo, kalamansi, konting paminta. Binabad ko po siya ng thirty minutes bago, bago ko siya pinaride. Then, ayan, ginisa-gisa ko ng konti ang sibuyas sa bawang. Tapos, nilagyan ko na rin po yan ng oyster sauce. Masarap. Try niyo po lagyan ng oyster sauce. Napakasarap. Opo pala, nag, eto po pala yung sinasabi ko sa inyong sibuyas. Ayan. Pagkaluto na yung, ganda ng sibuyas, oh. Tama-tama lang yung size niya panglagay dito sa pork steak. Tama po, pakukuluan ko lang siyang mabuti. Then, isusunod ko na pag naluto na siya at nabawasan na yung konting sabaw-sabaw niya, ilalagay ko na yung sibuyas kasi gusto ko po yun. Eh. Siyempre, may matitirang ulam ko mamayang tanghalian. Kakain ako mag-isa. Then, anak ko, kakain din siya sa school. Hintayin lang po natin kumulo. Ayan, bababad niyo po ng thirty minutes sa toyo at kalamansi. Then, lagyan nyo na. Ayan, gisa nyo na. Tapos, lagyan nyo po ng oyster sauce. The best po talaga pag nilagyan nyo ng oyster sauce. Malasang malasa. Dati hindi po ako naglalagay ng oyster sauce, pero dahil sinabi ng anak ko, mas masarap daw yun. Mahilig kasi siya mag-search. Buhat nang natuto siyang mag-gym, naku, natuto magluto ng ulam. Pero ngayon hindi niya magawa kasi gawa nang napasok siya sa school. Minsan, papakita ko sa inyo, nagluluto siya. Ah, parang may na-share na rin ata ako nun. Kaso, hindi naman siya kasama sa vlog ko noon, nung time na yun. Nagluto kami ng ano, fried rice na merong marami vegetable, marami siyang nilagay doon. Kaso hindi siya kasama sa vlog, medyo mahiyain pa yun eh. Hintayin lang natin maluto konti, maya-maya po. Medyo nabawasan na yung sabaw niya. Lalagay ko na yung egg para medyo maluto na rin siya syempre. Alam niyo po ba, lakas kumain ng bata pag ito pinabaon niya. Sarap kasi nito. Ayun, sino yung sumisigaw? Ang anak ko. <laughs> May tinatawag siya. Yan, sarap! Konting kulo pa yan, maya-maya konti. Para maluto lang yung ano, yung egg. Ay, ang sarap. Hindi ko pa pala nailalagay itong sibuyas. Ito oh. Kasi sabi ko nga sa inyo, mamaya to. Pag medyo nabawasan pa ng konting sabaw. Pero ilalagay na itong itlog, ayan, para maluto pa siya ng sobra. Ayan, sarap niya. Parang may kukuha ng ano ngayon. May truck eh. Pati ako mapapalakas ang kain ko dito. Sobrang sarap yun. Huwag niyo pong kalimutan lagyan ng oyster sauce. Sarap.
Lalagay ko na nga pala itong sibuyas. Sabi ng anak ko nung nakita niya ito na niluluto ko, huwag daw masyadong patuyuin kasi mahilig din siya sa sabaw. Ayan, lagay ko na yung sibuyas niya. Ikaw? Luto na po ang ating pork steak, pambaon perfect para sa mga bata. Paniguradong lalakas ang kain po nila at magugustuhan nila yan. Sasabihin nila magpapaluto uli sila niyan. Try nyo pong iluto, napakasarap. Simpleng share ko po ngayong araw na to.
Ayan, na-prepare ko na yung baon ng aking binata. Panigurado, ubos ang kanyang baon kasi masarap yung luto ko. Ayan po yung baon niya, yung kanin niya, yung ulam na pork steak, isa sa mga paborito niyang ulam. Pagbaunan po natin sila. Mapapalakas ang kain nila. Iba kasi ang luto natin mga nanay. The best. Sabi niya, sabi ng mga bata. Thanks for watching!